Yun. Masarap daw magka-COVID. Pagka hindi ka raw nagka-COVID, hindi ka in. Gusto niyo ba maging in? O mag-face mask kayo. Di ba? Mag-face shield kayo. Ayun, katulad ng sinabi ni former governor natin, na Gov Willie, na mag-face mask. Kasi yan ay para sa inyong kabutihan. Isinabatas yan ng provincial government, ano po, adapt ng mga munisipyo para sa inyong protection. Sa protection natin. Dahil ako, na-COVID na ako. Naramdaman ko na po yung hirap ng mag-isolate ka, mag-quarantine ka ng 15 days. Para kang tinotorture. Gusto mo nang lumabas, hindi ka makalabas. Paglabas mo naman, ayaw kang yakapin, ayaw kang halikan. Ayon, pagka gano'n, nag-iiwasan. Kaya mag-ingat po tayo, hindi pa tayo tapos sa problema. Ano po? Hindi pa. Yung pagsubok na nangyayari sa atin, napansin niyo po ba? Pag walang pagsubok, hindi tayo magiging matatag. Pag walang pagsubok, makakabitaw tayo kay Lord. Dahil mas gusto ko na yung may pagsubok kaysa walang pagsubok. Pero, hilingin natin kay Lord, Lord, patatagin mo kami sa pagsubok na yan at kung maaari, huwag pong masyadong mabigat. Dahil alam ko hindi mo naman kami pababayaan, baka hindi ko lang makaya. Pero, pilitin po natin, pagsumikapan natin na maging matatag. Ika nga kanina, ni Vice Gov Willie, ng ating former governor, luluhod tayo, pagluhod, sino tatawagin? Kasi pag lumuhod ka, sigurado, tatawagin mo si sabay doon, sabay sa likop ng kamay. Anong gagawin? Tatawag sa kanya. Tama ba? Sa dami ng naging problema natin, pagsubok natin, ngayon 2020, isa-isahin nyo nga. Pandemya, Taal Volcano, ASF. Ano ba ASF? Yung sa baboy. Hanggang ngayon, hindi pa pwede mag-alaga, pinagbabawal pa. Ano pa? Yung problema ng PhilHealth na ngayon iniimbestigahan. Ano po? Rolly, Pepito, Quinta, ano pa? Ulysses.
Alam niyo po, di ba? Napakadaming problema. Not only in Bulacan, but yung pandemya, the whole world, yung Rolly, bandang Bicol, at Laguna, at Batangas. Ngayon, hiniling natin na wag tayong tamaan. Hindi tayo pinabayaan ni Lord. Tama ba? Dapat alam niyo po, signal number 4 tayo. Mas malakas signal number 3. Pero ganun pa man, hindi tayo pinabayaan. Ang ibinigay sa atin ay mas mababang signal. Signal number 3. Sinabi ni Lord, o baka mamaya di ko kayo bigyan ng signal eh. Makalimot naman kayo. Di ba? So binigyan tayo ng pagsubok na kailangan natin para tayo lalong kumapit sa Kanya. Pero alam niyo po, malungkot ang Pasko ng lahat. Lalo na sa Cagayan, part of Isabela, Marikina, Quezon City, Pasig, Antipolo, Rizal, di po ba? Napakalungkot, Bicol. Pero titindig po at titindig tayo lahat. Lalo na po ang lalawigan ng Bulacan. Ilang baha na ba naranasan dito sa Pulong Gubat? Marami na. Ibig sabihin nun, sanay na ang lalawigan ng Bulacan. Unlike dun sa Cagayan, mukhang pangalawang beses lang yata daw nila naranasan yon. Nabigla sila. Di ba? Pero ang lalawigan ng Bulacan, sanay na. Pag nakikita ko nga eh, nasa bubong eh, nakatawa pa, kumakaway-kaway pa. At nagse-selfie-selfie pa yata. Diba? Ganyan ang Pilipino. But in other countries, napakalaking problema na sa kanila yon. Iba talaga ang Pilipino. May problema na, nakangiti pa. Diba? So, kaya tayo, matatag tayo eh. Kahit talbos ng kamote lang, pwede na. Diba? Okay na. Huwag po kayo mag-alala. Kami naman po sa provincial government ay ginagawa po namin ang paraan. Ito pong pandemya, alam nyo, lahat po ng ating calamity fund, nagastos na namin. Ano po, nabigyan mga nag-augment tayo ng relief, di ba? Dahil lahat hindi makalabas. So ngayon, ginagawa po namin ng paraan, yung mga dapat na realign sa ibang budget, sa departamento, nire-realign na namin para magamit sa PPE, sa mga gamot, sa COVID.
So kung kayo po ay may nararamdaman kakaiba sa inyong katawan at hindi nyo naramdaman pa, magpa-swab na po kayo. Huwag na po natin hintayin dahil meron na po tayong molecular lab. May sarili na tayong laboratory. Although maganda laban ng Bulacan sa COVID ha, maganda. Pero hindi po ibig sabihin magpapabaya tayo. Ano po? Kailangan nyo mag-ingat. Kailangan namin ng tulong nyo sa pag-iingat dahil ayaw na namin siyempre na may madagdagan pang casualty. Ano po? So ingat-ingat po tayo at patuloy po tayong magpasalamat sa mga Facebook nyo. Huwag nang maglagay ng mga batikos sa kapwa. Huwag nang maglagay ng chismis. Ano po? Ang ilagay, nanay, mahilig sa chismis si nanay, tawa. Para maging positibo yung ating karma. Ano po? Para kagiliwan tayo ng mahal na Panginoon. Ayan. So, ang atin namang mga katuwang sa paglilingkod, ay muli natin palakpakan ang ating dating punong lalawigan, Governor Vice Governor Willie. At siyempre, ang ating, ito po talaga ay kasing edad ko po yan. Yan po ay nagpapanggap lang na ano, nasabi niya ay siya hindi magandang lalaki, pero pag nakita niyo yan talaga nung araw, ay kagigiliwan niyo at mai-inlove po kayo ng todo, sa totoo lang. Ano po? Ayan, hanggang ngayon naman po, marami na in love dyan eh. Tapat lang po sa asawa. Ayan po yun. So palakpakan natin si Kapitan Junior, Mayor Cap Junior Gonzales. At akala ko nung una, ang kapitan dito babae. Noon, kasi ang pangalan niya ay babae. Di ba? Eto po, madalas po yung sa opisina ko eh. Kasi ginto. So, palakpakan po natin. Napakahiya, napakaiksi na sinabi niya kanina. Sobrang iksi. Ayan po. Pasalamat lang. Si Kap Arlene Santiago, palakpakan po natin. At lahat po ng kanyang mga kagawad at volunteer workers natin, mga frontliners, palakpakan po natin. At yung mga nasa likod po namin, yun po yung mga konsehal natin. Kilala niyo po yung mga konsehal, di ba? Lalo yung maputi buhok. Kamag-anak ko po yun. Alam po, ayun, tandaan niyo ng mabuti yung mga yun. Ayun po. Fernando pangalan, Fernando apelido ko, kaya kamag-anak ko na. Tinanggap ko na po. Ganun talaga ang buhay eh. Pagsubok po yun. Binigyan po ako ng pagsubok. Ayan, no? Ayun po. So, muli po, Barangay Punong Gubat.
Tibay ng kalooban, lagi tayong i-apply sa atin yung unawa. Ano po, mapang-unawa, pagtanggap sa mga pagsubok, pagmamahal sa bawat isa. Ano po? At demonyo po yun. Ano dyan? Unawa, pasensya. Para good vibes po tayo, malayo sa negative karma. Ano po sa karma natin? So muli, Barangay Pulong Gubat, thank you. Alam ko magsasaing pa kayo. Ano po, para kayo ay maagang makapag-prepare. Mabuhay po kayo and God bless po, Barangay Pulong Gubat. Palakpakan din natin ang DSWD. Ayun po, ang ating Department of Social Welfare Development Office. Sa pamamagitan po ni Ma'am Maristela, kayo po ay naging bahagi ng ibinigay nila na 3,000 na donation sa Bulacan. And hopefully, ma'am, nakalive ba ako?
Oh, sa record po.
Nakalive ba tayo? Ma'am, ito po kami nila Vice Gov, nila Gov Willie, oh, nila Mayor. Dagdagan naman po natin. Dagdagan po, ma'am. Kulang pa po eh. Ayun po. So thank you po. Maraming salamat. At si Ma'am Rowena Osan Chongson, palakpakan po natin. And all her staff. Thank you.
Maraming salamat po. Muli palakpakan po natin ThePeoplesGovernor, Governor Daniel Fernando. Dadako na po tayo sa pagta-turnover ng 711 family food packs dito po sa barangay ng Pulong Gubat. Tinatawagan po natin si Kapitan Al Santiago. Ayan, para po iabot po ni Gov. At course, si Mayor po, iabot naman po ni Vice Gov. Ayan.
Okay. Ready, tingin po.
Magkasabay po ganyan.
1, 2.
Para katawanin po yung 711 family food packs para po sa naapektuhan ng Typhoon Ulysses dito po sa barangay Pulong Gubat. Okay? Tama pa ba yung sinasabi ko? <laughs> Pangwalong barangays na po kasi ito, no? Pagkatapos po nito, dadako kami sa Purok First. Okay? So, picture-picture lang po. And then, first five. Lima lang po. Limang kinatawan. First five. Yan, lima na lang po. Okay? Pakibigyan lang po. Paabot lang, malayo yung kahon. Patulong lang po sa kahon, Jay. Okay, kuha ka ng kahon na lang. Yan.
Eh, sorry.
Yan.
Sorry, sorry.
Para may lima po tayong, yan. Sige po, o, harap po tayo dito. Move lang po sa bandang unahan. Yan, sa bandang unahan po. Okay? So, yan. Para katawanin Na po kayo lahat. Lima na lang po at medyo masikip po tayo. Observe pa rin po natin ang social distancing.
Okay. Ready, tingin po. 1, 2.
Yan, protocol po yan, health protocol. Okay, so para po sa 711 family food pack dito sa barangay ng Punong Gubat.
Okay.
No, isa pa po, tingin po sa stage. Tatalikod po naman sila Gob at si Vice Gov at si Mayor at si Kapitan. Yan. Pagkatapos po dito ay maiiwan po ang mga community workers at mga tauhan po ng Municipal Social Welfare Officer ng Balagtas, sila Miss Karen, Carmen.
Okay, ready, 1. Okay, ready, tingin po. 1, 2.
Pati po LNN, Mother Leader BHW, napangunahan po ng ating punong barangay, Kapitan Al Santiago, ang pamamahagi po ng 711, tatapusin po yan maghapon.
Okay. Ano po?
Lahat po ng natitira ng staff na naging affected ng bagyong Ulysses, ay makukuha niyo po yan ngayon, okay? So, maraming maraming salamat po. Gayon din po sa DSWD, through Provincial Government of Bulacan, sa pangunguna ni Gov. Daniel, ni Vice Gov. Willie, ni Mayor Eladio, at ni Kapitan Al Santiago. So, maraming maraming salamat po. At pagkatapos